Kawawa ang bayan kapag ang namumuno ay walang karunungan at inuuna ang sariling kasiyahan kaysa sa kapakanan ng tao.
Pakinggan ninyo ang aking tinig, kayong mga pinuno na inuuna ang sarili ninyong kasayahan habang lumulubog sa baha ang inyong bayan. Ako ang magdadala ng hustisya laban sa inyo dahil sa inyong kasakiman. Ang mga inosente ay nagdurusa, ang mga bata ay umiiyak sa gutom, at ang lupa ay sumisigaw laban sa inyo, sapagkat ang inyong kasalanan ay umabot na sa trono ng Diyos. Magpakasaya na kayo ngayon, sapagkat darating ang araw ng inyong kaparusahan. Sa kabilang buhay, ang nag-aalab na ilog ng apoy ang siyang magiging kabayaran ng inyong kasalanan. Ngunit sa mga nagdurusa dahil sa mga pinunong sakim at walang malasakit, nakikita ko ang inyong pagdurusa. Huwag kayong mangamba. Ako ang magbabalik ng katarungan at magtataas sa mga nagdurusa ngayon.